Ito na mga ito na oh. Ito na. Oh. Ano na siya? Ito on. Ito na na, mausik na itong gas. Ito na pa. Sige naman. Ay! Ito, kuyawan ako eh. Sige naman tayo ng galuto. Sige, galuto ni mga pobre. Basta pobre hilason lagi. Sa pobre ni. Kani kay mura man ni siya gilamoy na sa isda kani. Awa ko ni siya ika pakausiro. Hiro ni tagiyay ni. Hilason ita. Basta hilason, di kinadalo. No? Oh. Dira sana kay aron mabugnaw. Karon ko ni didto kay dira kung maapo di ari. Ay, ikaw pa mo kay Mike. Ba?